Mm. Mm. <laughs> Mm. Sitaw, balatong ba? Yan o. <laughs> Yan o. Mm. Ano? Mm. Ah, mas isda din, oh. Mm. Mm. Ayos. So guys, good morning. Yan guys, oh. Nagluluto tayo. Ang daming gulay guys. Ano? Yan. Gulay. Asin lang yan guys, at saka paminta. Kunting bitsin mamaya. Yan, oh. Yan mga talbos guys. Tapos plus isda. Ito isda natin guys. Kaya kuwan tayo ngayon. Pangontra sa kuwan. At saka may ingay guys sa labas. May mga music, may kanta. Pasensya na po ha. Okay. Ito na guys. Umpisahan na natin to. Linisan natin yan. At saka chop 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 chopin natin yan lahat. <laughs> Di ba? Mabilis naman maluto yan. Mga ilang minutos luto na yan. Sige. Okay guys. Pagpatuloy na natin yung ating nasimulan na pagluluto. Ito na sa guys, oh. Yan. Kanisda natin. Ito na guys, oh. Yan. Yung gulay guys. Mamaya na. Pero ito na yung ano guys, tubig. Ano. Dalawang baso. Kunin natin guys, sa gulay-gulay lang tayo. Para hindi tayo high blood din sa panahon ngayon, di ba? Magulo na nga yung bansa natin, di ba? Tapos high blood ka pa, nako, baka, di ba? <laughs> Kaya dito tayo guys. Ha? Oo. Kaya dasal lang tayo. Kaya ngayon sabi nga nila, unahin muna natin yung ating kapakanan. Kasi mahirap tayo eh. Di ba? Kaya kasi pati tayo doon. Pero at least, tuloy pa rin yung buhay natin. Uh, sila mismo ang nagsabi nan, unahin natin yung pamilya natin kasi mahirap lang tayo, di ba? Kaya dito tayo, bro, si, ano tayo sa atin, simpatiya tayo sa ano natin, sa mga kuwan natin, nangyayari sa bansa natin. Na sana'y wag magulo, di ba? Magulo na talaga. Hmm, ano, sa mga nangyayari ngayon. Sige guys, ito na. Sa mga nangyayari ngayon, ito na, tutuldukan na natin itong ating lulutuin. Para mag... Uy! Wala pa nga yata ng ano eh.
Pinatay ko yan eh.
Ah, kaya pala eh. Pinatay pala ah. Ito. Ito na sa guys. Pakuluan natin yan. Lagay natin, luya natin. Pantanggal sa langsa. Sibuyas natin. Paluin natin ng kamatis. Kasi medyo nagmura-mura kamatis ngayon. Damihan natin na. Para medyo maasim. So guys, kunti lang sabaw guys, oh. Yan oh.
Diba? Lagyan na natin ng kunting asin para mamaya kunting ano na lang, di ba? Huwag naman natin masyadong marami kasi ang asin daw pag medyo maalat naman yung luto, yan minsan ang pinagmula ng ano natin, di ba? Yung sakit, sakit sa bato. <laughs> So guys, lagyan natin ng paminta, di ba? Pasensya na guys, medyo maingay yung ano natin kasi may mga music eh sa labas eh. Pero basta ito, ito lang mas mahina lang, huwag naman sobra-sobra, di ba? So, bitsin konti lang. Hindi naman masama ang bitsin basta konti lang, huwag lang naman yung tig isang kilo, di ba? Konti lang. Ah, isang kurot lang, di ba? Ito na siya guys, pakulaan natin to. Yung bitsin kasi pang ano lang naman yan eh, pang pantal-pantal eh, di ba? So, hintayin natin. Pag kumulo mamaya, lagay natin yung isda. Tapos i ibato din natin yung gulay natin, di ba? Maraming gulay yan. Okay. Hintayin natin guys, pakulo muna natin. Ito guys, ito na siya guys, oh, kumukulo na. Yan oh. Kumukulo na siya guys. Ito sa kabila natin sinaing. Yan ba? Ay! Init. Init guys, init. Lagyan natin to. Ito na guys, yung ating ano. Ito na yung gulay natin guys, oh. Nakaready na. Ito, yun oh. Balatong at saka yung ano, okra. Ha? So, pero ilunod na natin to. Ha? Ilunod na natin ating isda. Yan. Oh, parang malaki yata ito isda natin ah. Hindi magkasya. Yan. Takpan muna natin to guys. Pakuluan natin ng isang kulo sa natin ilagay yung ano. Ito, lutuin naman natin yung isda, di ba? Yan siya guys, oh. Malaking isang isda yan oh. Yan. Yan siya. Yan siya, di ba? Ito, nakaready naman to. Mabilis naman to guys paglunod mamaya. Pwede i-half cook na lang natin pagluto. Diba? Tapos natin yung apoy. Hintayin natin ng mga, ano, mga one minute lang. Ito na siya guys. Kumukulo na. Ang bilis nga kumulo eh. Uh, one minute lang nga. Yan oh. Pero, pero luto na yung isda, di ba? Yan oh. Pero tikman muna natin kasi yung lasa niya baka niya kuwan mamaya. Tabang-tabang sa konti guys. Lagyan natin to ng asin. Huwag na natin lagay ito <laughs> lahat. Hindi na natin makain mamaya. Konti lang. Konti lang. Asin lang ang mura ngayon guys. Diba? Limang piso makabili ka na ng asin. Okay. Ito na siya guys. Yan. Lagay na natin to. Sabay, sabay natin okra at saka yung ano, saka yung balatong. Kasi luto naman yung ano na isda. Baka malan, ano mamaya malanta. Diba?
Tapos pwede na yan papakin. Pwede natin yung kunin. Yan. Kasi itong mga gulay na ito, mga half cook, half cook lang yan eh. Yan. Takpan muna natin siguro. Mga kalahating minutos lang siya guys. Hello guys. Ito na guys. Ano? Wow. Pwede na yan. Ito na guys, lagyan natin ng atin na ano, talbos, kamote at saka yung ano, alugbati. Ha? Tamang-tama to guys sa mga ano, uh, mga high blood, di ba? Nakaka-high blood na nga yung balita ngayon, tapos kumain ka pa ng mga karne, nako. Lalo kang ano, lalong tataas yung ano mo, B P. Kaya dito guys, kahit eh, tumaas yung B P mo, ah, hindi naman tataas B P mo dito kasi gulay lang to guys. Gulay, isda, walang gisa, di ba? Walang mantika. Kaya kahit manood ka ng balita sa YouTube, ako hindi na ako nanonood ng balita sa T V kasi puro mga sinungaling sa T V. Diba? Sa YouTube na ako nanonood. Kaya ito guys, maganda to, mainam to guys. Diba? Ano? Okay, okay na siya guys. Ano? Masarap na to. <laughs> Ha? Ah. Ito, ito na oh. Eh, tikman natin. Ah, sarap talaga. Sarap. Basta't uh, kwan talaga guys, gulay na ano guys, tapos isda lang. Huwag mo nang igisa kasi mantika pa yan eh. Diba? Hindi na natin ito pagtakpan guys kasi malalanta. Maganda yung half cook na pagkaluto. Diba? Ito na siya guys, luto na to. Umpisahan na natin to. <laughs> Hindi tataas yung B P natin dito. Sige. Iahon na natin to guys. Hello guys, ito na yung ating niluto na ano guys, kinamatisang isda at saka gulay. Ano. Ayan. Ito sabaw niya. Pakasarap ng sabaw guys. Bagay na bagay sa mga high bloodins. <laughs> Pero bago lahat, dasal muna. Pero guys, tapos na tayo ng pagdasal. Ito, tubig lang guys. Tubig at saka yun, kakanin tayo dito sa likod. Diba? Okay.
Ito na, umpisa na natin. Gulay muna. Ayan o, okra. Pakasarap to guys sa katawan ng okra. Diba? Hmm. Okra again. Hmm. Anong bate? Hmm. Talbos ng kamote. <laughs> Hmm. Sitaw, balatong ba? Yan o. Kamatis, pampaganda ng kutis. <laughs> Yan o. Hmm. Sabi ko sa inyo, sarap. Mm. Mm. <clears throat> Isda. Ah, mas isda din ah. Hmm. Mm. Ayos. Okay ang laman ng isda. Sabaw. Gwapo. Gwapo guys. Sabaw. Sulit na sulit na talaga. Mm. <clears throat> Oo. Sarap. Sarap talaga to guys, itong ganito mga ano. Mm. Sa mga mahilig sa gulay dyan, shout out sa inyo. Ganda talaga gulay sa katawan. No? Kaya yung mga matatanda na mga mahabang buhay sa mga ibang lugar, sa gulay yon, diba? Oh. Tumutulo-tulo po. Dagdagan pa ng isda. <clears throat> Walang langsa kasi yung isda guys, kasi mayroon siyang ano, uh, luya.
Ah, sulit na sulit talaga sabaw. Diet-diet lang muna, kunting kanin lang, tapos maraming gulay. Ayun, nako. Suwabe na suwabe talaga. Lalamig yung ulo mo sa panahon ngayon. <laughs> Pag na uh, manood ka sa mga balita guys, talaga nakaka-high blood. Tapos maghanda-handa daw, mag-ready-ready. Nako. Wala tayo, wala tayong pambili, uh, pang-ready-ready. Siyempre, hirap na buhay natin. Ha? Yung si Nostradamus ng Pilipinas, maghanda-handa daw, mag-ready-ready. Buti sila maraming pera. Maghanda sila ng mga stock sa bahay nila. Tayo, isang kahig, isang ano lang tayo. Isang kahig sa tuwa. Ganyan kaming mga dukha. <laughs>
No, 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 no.
Sana maawa sila sa tulad namin at natin lahat. Magulo na talaga ngayon guys sa Pilipinas pag uh, pinapanood mo lang. Sana yung mga hula-hula niyan, hindi magkatotoo. Kawawa yung mga bata. Hindi, hindi bale tayong mga kuta na eh, walang problema. Mga bata yung kakawa eh. Nagsisimula pa lang eh. Diba? Nagsisimula pa lang sila sa unang kabanata, di ba? Tayo eh, kuha na tayo eh. Naka, kuha na tayo, nangalahati na tayo. Ha? Sila nagsisimula pa lang. Dasal, dasal, dasal lang tayo guys. Hindi tayo pabayaan ni God. <clears throat> Ulo pa lang. Ayos talaga. Mm. Ano guys, simot. Mm. Mm. Sarap ng sabaw. Ay, salamat kay God. Thanks. Sarap nitong isda na to. Yung kulay ano, kulay pink na isda. Yung tinik niya, yung sa ano lang, yung gitna eh. Mm. Mm. Sulit na naman. Okay guys. Parang hindi matawag na diet to ah. <laughs> Diet ba?
Huh? Mm?
<laughs> Basta yun na yun. Hmm. Ha? Hindi natin matawag na diet. Kasi isang pa na tubig, isang litro. So na guys, tapos na ako. Bendisyonan tayo ni God sa araw-araw. God bless you all sa lahat. Bye-bye.